Ayan mga kuys, kumukulo na siya.
Ito na yata ang pinakamurang unli buffet na napuntahan ko.
Na
For as low three hundred ninety-nine pesos per head, ay matitikman mo na yung twelve flavors ng kanilang unli wings. Na talaga namang gabundok yung serving.
wings. Tapos,
Tapos sasamahan mo pa ng kanilang Pinoy pasta. Gaya na lang nitong kanilang Pinoy style spaghetti at carbonara.
ta,
At kung gusto mo naman humigop ng mainit na sabaw ay meron din silang ramen dito.
at, to,
Magdagdag ka lang ng fifty-nine pesos ay unlimited mo na matitikman yung tatlong flavor nito. At kung meron din naman kayo mga kasamang bagets ay pwedeng pwede sila dito.
at,
Dahil kasama na sa three hundred ninety-nine.
dahil,
Yung unlimited price nila dito na meron limang flavor.
tap,
Tapos isama mo na rin yung kanilang nagsasarapan takoyaki. At kung sa drinks naman ay marami kang pagpipilian, unlimited yan kaya bahala ka na.
at, dito, bukod,
Ito nga ay talaga naman napakasulit. Bukod sa unlimited mo nang makakain yung pagkain nila ay napakaliwalas ng venue nila. At talaga naman napakalinis at naka-fully air condition pa.
at, At ito na nga mga kuys yung in-order natin dito sa may Wingzilla na located lang dito sa number twenty-nine President Avenue, B F Homes, Parañaque City mga kuys. So yung pinaka-landmark nila dito is yung tapat sila ng Puregold South Park mga kuys yan. Open sila dito ng eleven A M hanggang twelve midnight yan. So yung cut-off nila mga kuys dito is ten forty-five, ah, ten forty-five P M mga kuys. Yan, napakasulit dito mga kuys dahil sa halagang three hundred ninety-nine ay meron ka ng doseng flavor ng chicken wings na matitikman mga kuys. Tikman na natin yung kanilang chicken wings dito na merong twelve flavors na pwedeng pagpilian. Pero syempre yung titikman natin dito mga kuys, yung kanilang best seller. So kanila yung Jack Daniels, uh, Parmesan, uh, salted egg, ano pa ba? Basta ito yun yung mga <laughs> best, best seller nila dito mga kuys. Pero syempre yung Jack Daniels titikman natin. Ayan, oh. So bawal dito sa Parañaque mga kuys yung merong plastic gloves. Kaya kamay-kamay tayo. Ayan mga kuys. So tikman natin. Mm. Mm. Lasang, de- lasang Jack Daniels nga talaga. Tapos yung marination napakasarap. Mm. Garlic parmesan mga kuys. Ayan. Ooh, grabe. Mm. Grabe, solid. Okay, tikman naman natin yung kanilang spaghetti dito mga kuys. Pasta naman tayo. Ayan, oh. Grabe. three hundred ninety-nine. Ayan, oh. Woo! So dahil spaghetti lover tayo, ito ang sa atin. So, tikman natin mga kuys. Mm. Grabe, ang sarap. Napaka-machisi niya. Ayan, oh. So may melted cheese siya sa ibabaw. Sarap. Ayan, oh. Mm.
Hmm. Okay. Tikman din natin yung kanilang takoyaki dito. Pero meron dito yung ano eh, na parang nakakatakot eh. Oh. Ano naman. <laughs> Parang sobrang anghang feeling ko eh. So tara, tikman natin mga kuys. Yun oh. So mga kuys, kasama rito sa three hundred ninety-nine pag kumain kayo dito. Hmm. Yung anghang, sakto lang. Hmm. Napakasarap. Hmm. Ang sarap ng sauce nila. Promise. Tapos mga kuys, no, meron din sila ditong mga fries. Ayan. So meron silang uh, flavor din dito. So tikman natin yung wasabi. Baka wala tayo wasabi. Okay, tikman natin. Ah! Hmm. Anghang. <laughs> Maanghang. Yan. Sa mga mahilig sa wasabi, pwede sa inyo to. Mga kuys, tikman na rin natin yung kanilang ramen dito. So mga kuys, huwag nyo rin itong palalampasin dahil napaka-solid. Ayan, no? So yung in-order nga natin dito yung kanilang spicy ramen. Ayan. So let's go. So yun nga, meron na siyang toppings na meat sa ibabaw. Then yung ano ni Naruto. Ayan. <laughs> So mga kuys, tikman na natin. So unahin natin yung sabaw. <coughs> Oh, ang anghang. Hmm. Naka, ano siya, nakakachok. Pero kung mahilig ka sa maanghang, sakto sa ito mga kuys. Yung tikman natin yung ano niya, noodles. Ano. So mga kuys, napakadami niyang gulay kasi ako yung naglagay. Ito nga self-service to mga kuys, kayong bahala kung gaano kadaming gulay ang gusto nyo. Yan. Uy, ayaw pa magpaipit oh. Ayan mga kuys oh. Uy. Ayaw pa niya. Tapal ako yan mga kuys. Ah, hmm. Hmm. Grabe mga kuys. Kung mahilig ka sa spicy, wag na wag niyong palalampasin to. Hindi naman siya talaga sobrang anghang. Talagang sakto lang. Ayan o. Last. <clears throat> Kaya sa mga naghahanap ng sulit at murang pudripan mga kuys, uh, dayin nyo na dito lang sa may B F Homes. Yung three hundred ninety-nine mo, sinisigurado ko, solve na solve ka rito. So paano? Hindi ko na patatagalin to. Hanggang dito na lang. Bye-bye!